Yan o. Yes!
B.
Ah.
Saan punta?
Babol.
Yeah. Saan nga?
Siyempre, magbabasketball.
Sama ko na ako.
Huwag na.
Ayaw mo i-meet ma'am susupport sa'yo?
Susupport sa'yo. Ayun o, paalam ka dun o.
Ma. Ma.
Ano ba? Istorbo ka. Ano nakikipag-chat ako eh?
Punta ako court ha, sama ka na ball.
Ayun mo dun.
Manonood, magsusupport.
Istorbo ka. Sus. Tama ko.
Oh no! Pati ba naman sa court kasama ka pa rin? Ano ba naman yan?
Siyempre, malay ko, mamaya.
Diyan lang yung court oh, ilang kanto lang yan oh.
Naka, yan si Bol, alam ko mga padali niyan. Kunwari,
Magbabasketball lang kami ta, basketball.
tapos pagkatapos sa basketball, ano, magyaya ka kumain, tapos tatakas mo naman anak ko. Ito, magigalawan mo.
Sama ako ha.
Sama. Okay lang sumama ka, basta kasama ko.
Stretching ka pa. Magaling ka ba talaga?
Siyempre, basta wala yung mama mo.
We.
Oo. Saan ba siya? Bye?
Siguro, baka.
Bol!
Oh no!
Ay! Nakasunod ka na naman.
Magyabang-yabang mo mag-basketball, ah! Kailangan, galingan mo!
Sabi ni Bella, hindi ka sasama. Sabi niya, hindi ka sasama. Wala na. Huwag na maglaro. Pati ba naman sa paglaro, kasama pa rin mama. Grabe ba?
Eh, sumunod eh. Gagawin ko.
Akala ko tinalian mo.
Kinadenaan ko nga, nakuha yung susi.
Sus. Oo. Ay, shoutout pala sa Dainty Queen, PH. Thank you sa gold. Shift International. Imprint Customs. <laughs>
Yan o. Yes! Ay, no, no, hindi naglalaro. Huwag muna kayo dyan. Ay, mga bata!
Ay! Ay, pahikat na si tatay. Ay, sayang! Ay, na! Kalma, kalma.
Oh!
Ay, pasok! Ay, patay na si Racket. Ito na si Agay. Ay, ano yun? Ano yun? Ano yun? Ay, alis! Shoot na din! Taray!
Kinakabahan eh. Oh! Panis!
Patalo. Ringless!